Hey guys, alam ko pagka sinabing Vivo, eh parang kadikit na ng pangalan nila, yung overprice, saka yung mahinang specs. What if sabihin ko sa inyo guys na ito yung Vivo smartphone na talagang deserve dapat natin. Naka-flagship na processor siya na hindi ka mabibitin sa lahat ng games na lalaruin natin. Siyempre super bilis din na charger, na halos isang oras lang yung full charge agad yung smartphone natin. Tapos napakataas na battery, na meron six thousand one hundred milliamp hour na battery. Ilan lang yan sa napakagandang specs ng iQOO Neo ten at yes guys, maniwala man kayo sa hindi, Vivo smartphone po yan na merong flagship na specs sa napaka-reasonable na presyo lang. Then nasa around twenty thousand po guys yung kanyang S R P. Alam ko mahal pa rin yan, pero kung i-compare po natin siya sa ibang mga Vivo na mga smartphone, eh dun mo guys ma-appreciate ang specs ng smartphone na to dahil napakalayo po niya. Si Vivo V thirty five G ang nasa around twenty K na smartphone ni Vivo ngayon guys na mabibili natin. At pagka kinumpare natin sa may iQOO Neo ten, eh sobrang layo po ng difference nila sa specs. Inside sa box po niya is meron siyang jelly case na kasama, saka Type C na cable, saka one twenty watts sa charger. Tatlong color po yung available kay Neo ten. Meron po siyang color black, color orange pero sa may gilid lang. Then itong color silver na nasa atin ngayon. Limang variant din po guys ang smartphone na yan. Meron po siyang twelve two five six, ten sixteen two five six, saka twelve five twelve, saka sixteen five twelve, at yung pinakamataas na sixteen gig, one terabyte na version. Siguro guys ang perfect choice dyan para sa akin is yung twelve five twelve na version. Dahil masyado naman po kung yung sixteen gig, eh, hindi naman natin guys halos mapapakinabangan yung mataas sa RAM. Lalo kung magpo-focus lang po tayo sa isang games. Yung one terabyte na version naman guys is masyado siyang mahal sa may thirty-two K na S R P. Napakataas nga ng kanyang RAM at napakataas ng storage. Ang kaso lang guys, magdagdag lang po tayo ng konti sa may presyo niya na thirty-two K, eh makakakuha na po tayo ng eight two five six pero naka Snapdragon eight Elite na na processor na literal na mas malakas. Dito naman sa may build quality niya, ito yung number one na naapektuhan ng kanyang murang presyo. Ito parang naka-plastic back lang po siya, saka plastic frame lang, itong si iQOO Neo ten. Pero hindi naman big deal yan sa akin, dahil hindi naman yan ang gusto natin sa smartphone na yan. Dahil yung plastic build nga ni iQOO Neo ten, eh binawi naman sa kanyang display. Dahil meron po siyang L T P O AMOLED one twenty hertz sa display dyan. Actually, naka one forty-four hertz yan. Kaso one twenty hertz lang po yung gumagana na nakikita ko sa kanya. Tapos meron pa po siyang H D R ten pa sa display. Tapos meron siyang four thousand five hundred nits na peak brightness. At hindi po yan katulad ng ibang display dahil pang high-end po na display yung kay Neo ten. Kung napapansin nyo po is bumababa po siya ng one hertz yung display natin pagka po hindi natin siya ginagamit.
Dahil yan sa may L T P O na display. Malaking pakinabang po yan guys para makatipid ang battery. Dahil yung ibang smartphone na merong AMOLED na one twenty hertz sa display, eh hanggang sixty hertz lang po yung binababa ng refresh rate niya pagka hindi po natin ginagamit. Kaya kung mahalaga sa inyo ang display guys, eh talagang hindi po kayo mabibigo dyan sa may display ng iQOO Neo ten. Sa may Android version po niya is meron siyang Android fifteen out of the box. Hindi ko lang po sure kung ilang Android update itong mga smartphone ni iQOO. Dahil ngayon pa lang po nakagamit ng iQOO ng mga smartphone. Sa fingerprint naman, same po siya ng Redmi K eighty na merong ultrasonic fingerprint. At speaking of Redmi K eighty, make sure lang guys na nakasubscribe ka sa ating channel. Dahil gagawan ko po ng comparison video ang Redmi K eighty at ang iQOO Neo ten para makapili po tayo ng mas maayos. Dahil parehas po sila na mayroong processor na Snapdragon eight Gen three. Sa camera, ito pa isang naapektuhan niya para sa akin. Sa napakalakas sa processor niya, syempre masyado namang overkill kung pati yung camera niya ay talagang gagandahan ni iQOO. Ang ibig kong sabihin dito guys is naka-dual camera lang siya na merong fifty megapixel saka isang eight megapixel na ultra wide. Decent naman yan guys para sa akin kung di ka naman mahilig magpicture. Saka siguradong hindi mo naman bibilhin yung ganitong klase ng smartphone kung camera ang mahalaga sa inyo. Pero para sa akin sa ganitong presyo, ay decent naman na siya. At shoutout pala guys sa bumili nating Phone two A ko. Salamat po sa tiwala guys. Pero kung naghahanap naman kayo ng mataas na battery sa isang smartphone, I think okay din sa inyo to. Dahil naka six one milliamp hour po siya na battery. Mataas yan guys sa mga standard ng mga smartphone ngayon. Dahil naka five thousand milliamp hour lang kalamihan sa mga smartphone ngayon. Tapos samahan pa ng one twenty watts sa charger, kaya talagang panalo yan. Hindi rin simpleng six one milliamp hour sa battery yan. Dahil naka silicon carbon battery po siya. Kaya naging possible po na hindi pa rin po siya sobrang kumapal kahit mataas yung battery natin. Saka hindi rin po mabilis uminit guys yung ganitong klase ng battery compare nga sa mga lithium na battery sa majority ng mga smartphone ngayon. Bagong technology lang yan guys. Even si iPhone is wala pang ganyang klase ng battery ngayon. Hindi nga lang po guys malinaw kung meron pong I P rating si iQOO Neo ten, pero mas okay na wag muna natin subukan na ilublob po siya sa tubig. Unlike case ni Redmi K eighty na meron po siyang I P sixty-eight na rating doon. Snapdragon eight Gen three nga guys yung processor ni iQOO at flagship processor yan guys na nakukuha lang natin sa mga high-end na mga smartphone ngayon twenty twenty-four. Kaya sigurado ang gaming natin dito is maganda talaga ang performance. Kahit sa anong games guys na testingin natin. Kahit man dito sa may Mir four, naka-high graphics po yan lahat. At nasa around forty to sixty F P S po yung gameplay natin. Medyo malikot lang guys yung refresh rate niya, pero okay naman yan sa may actual na gameplay natin. Hindi mo naramdam yan dahil okay naman ang Mir four dito. At syempre naka dual speaker din yan.
Sa Warzone Mobile, naka-peak graphics din yan. Expected na yan dahil nga flagship processor yan. Kahit anong games na laruin natin dito is wala pong problema yan. Kita naman dyan sa may display refresh rate natin na maganda talaga yung gameplay natin, na mataas talaga siya at napaka-smooth pa. Well guys, kung malakas sa processor talaga ang hanap natin sa hindi ganun kamahalan na presyo, mas okay po na maghanap na lang tayo ng mga smartphone na merong Snapdragon eight Gen three na mga processor. Ang kaso lang po, makukuha lang natin yung ganyang klase ng mga processor sa mga Chinese ROM lang po ng mga smartphone. Dahil sa mga global release guys, eh masyado pa po silang mahal. Ang downside lang po talaga ng smartphone na to is naka-Chinese ROM nga lang po siya at wala po siyang warranty sa atin. Pero depende na po yun sa pag-iingat natin guys. Kaysa naman kumuha tayo ng global release na smartphone na Vivo smartphone pa. Ang kaso madidisappoint ka naman sa may performance niya. Compare nga dito, wala man siyang warranty guys, pero malakas naman. Still nasa pag-iingat na lang po yan. And yan guys, yung Vivo smartphone na sa tingin ko deserve nating lahat. Palik na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.